Ang pelikula ay nagsimula sa dalawang magkaibigan na si Katie at Sloane na excited na sa kanilang parating na out-of-town trip. Sila ay magtatrabaho sa isang farm na tinatawag na Ecofield Organic Farms ng isang buwan para makaipon sila ng pera at makashopping sa New York. Sa sunod na umaga, sila ay sinundo ng uncle ni Katie na isang pulis na si Jason, at sa kanila muna sila titira ng isang gabi bago pumunta sa farm. Habang sila ay nagpapahinga, sinuggest ni Sloane na dapat mag-isip sila ng pekeng pangalan na gagamitin nila habang sila ay nasa lugar. Naisip ni Sloane ang pangalang Heather, habang naisip naman ni Katie ang pangalang Ripley. Sa sunod na araw, hinatid ni Uncle Jason ang dalawa sa stasyon kung saan ang dalawa ay sasakay ng bus para pumunta sa farm. Bilang isang protective na uncle, sinabihan sila ni Jason na dapat mag-isip sila ng isang ligtas na salita kung sakali mang sila ay mapahamak. Ang deal nila ay kailangan daw nilang mag-send ng code na salita sa huli ng kada text nila. Ibig sabihin, kailangan daw ni Kitty mag-send sa kanya ng iba-ibang secret code sa alphabetical order kada araw. At ang secret code nila ngayong araw ay Apple. Pagkatapos umalis ni Jason, ang dalawa ay kailangan pa din maghintay sa bus na dadating pa daw pagkatapos ng isang oras, kaya napagdesisyonan nilang maghintay sa isang restaurant. Sila ay agad na napag-interesa ng dalawang lalaki sa lugar, at sila ay nagsama-sama sa lamesa. Sunod pinakilala ng dalawang babae ang sarili nila gamit ang pekeng pangalan na naisip nila nung isang gabi. Pinakilala din ng dalawang lalaki ang sarili nila na sina Jed at Lucas, sila daw ay magkapatid. Inoferan sila ng magkapatid na sumabay na daw sila sa kanila papunta sa trabaho nila. At kahit na sa umpisa ay ayaw ni Katie, sa huli siya pa din ay pumayag dahil sa pagmamakaawa ni Sloane. Ang dalawa ay sumakay sa sasakyan ng magkapatid. Subalit, ang plano nila ay hindi nasunod. Sinadya ni Jed na lagpasan ang farm na pagtatrabahuhan dapat nila Katie at Sloane kung saan pinagtataka ng dalawang babae. At sa huli sila ay dumating sa bahay ng dalawang lalaki, kung saan ang dalawang babae ay winelcome ng nanay ni Jed at Lucas. Niyaya niya sila na uminom muna daw ng tea bago pumunta sa farm. Nang nakapasok na sila sa loob, si Katie ay nakatanggap ng text galing sa pulis niyang uncle, at gamit ang kanilang pinagkasunduang secret code pinaalam niya sa kanya na sila ay okay lang. Samantala, ang dalawa ay kumain ng pie at uminom ng tea, kung saan dapat ay hindi nila ginawa, pero ginawa pa din nila.
Sunod ang paningin nila ay bigla na lang lumabo, at lumalabas na ang pagkain pala nila ay nilagyan ng drugs. Ang dalawa ay agad na tumakbo palabas nang ma-realize na nila na mayroong hindi tama. Sa kasamaang palad sila ay hinabol at nahuli nina Jed at Lucas, at dinala sila sa loob ng bahay ng walang malay. Sa sunod na araw, si Katie at Sloane ay nagpapanik habang nakatali sa gitna ng gubat. Si Jed ay lumapit sa kanila at sinabihan sila na dito na daw sila titira simula ngayon, at ibibigay daw nila ang lahat ng mga kailangan nila para mabuhay tulad ng damit, higaan at toilet. Sa sunod na eksena, si Katie at Sloane ay nakadamit na, at ang boss ni Jed na si Boris ay dumating at binuksan ang telepono ni Katie para tingnan kung may nakakaalam ba kung nasaan sila. Dito nalaman niya na ang dalawang babae pala ay nagsinungaling tungkol sa pangalan nila, at nalaman din niya ang tungkol sa secret code sa message nila. Pinuwersa nila si Katie at Sloane na magsalita tungkol dito, at sa huli sinabi nila na ang secret code daw ay Apple, para sabihin na okay lang sila. Sunod ni-reply ni Boris ang text ni Jason, at nilagyan niya ng salitang Apple. Nang okay na ang lahat, si Katie at Sloane ay naghahanda ng maligo nang bigla na lang ang sheriff ng lugar ay dumating habang may hawak na baril. Pero lumalabas na ang sheriff pala ay isa ding gago na kasabwat nila, at siya ay pumunta para rapen ang isa sa mga babae. Pagkatapos makaraos ng gagong sheriff, pinuntahan ni Sloane ang balisa, at takot na si Katie para pakalmahin siya. Sa ibang lugar, si Jason ay nag-aalala na sa dalawang babae dahil ang huling text daw na natanggap niya galing kay Katie ay may lamang parehong secret code kahapon na dapat ay alphabetical daw kada araw. Balik sa gubat, welcome ni Jed at Lucas ang isang bago ulit na customer na si Scruffy, at sunod dinala niya si Sloane sa loob ng container. Lumalabas na ang lalaki pala ay isang psycho, at pinaso niya si Sloane ng sigarilyo. Balik sa pulis na si Jason, sa wakas ay tinawagan niya na ang farm kung saan dapat si Katie at Sloane ay magtatrabaho. Dito nalaman niya na ang dalawa daw ay hindi nagpakita kahapon. Si Jason ay nakakasigurado na na sila ay nasa kapahamakan, kaya agad siyang umalis para hanapin sila. Samantala, ang araw ni Katie at Sloane ay magiging masimuot na naman, dahil ang bago nilang customer na dumating ay mas lalo pang nakakapagduda kaysa sa dati. Agad na tinakpan ni Jed at Lucas ang mga ulo nila habang ang bagong customer naman ay naglalakad palapit sa kanila. Pinili ng customer na nakamaskara ng baboy si Sloane at dinala siya sa loob ng container. Pagkatapos umalis ng customer, si Katie naman ang lumapit kay Sloane para damayan siya. Hindi natin alam kung ano ang ginawa ng nakamaskarang lalaki sa kanya, pero lumalabas na mas natrauma pa si Sloane kaysa dati.
Sa sunod na eksena, si Uncle Jason ay dumating sa opisina ng sheriff, at dito nakaharap niya ang gagong manyakis na sheriff na nakita natin nakaraan. Dito nalaman natin na si Jason pala ay hindi lamang isang pulis kundi isa siyang F B I agent. Sinabi niya ang kanyang reklamo at nakakasigurado daw siya na ang pamangkin niya ay nakidnap. Sa kasamaang palad na sabi ni Jason sa sheriff na nalaman daw niya na nakidnap sila dahil hindi daw si Katie gumamit ng bagong secret code sa huling text niya. Balik sa gubat, nasabihan na ng sheriff ang mga kidnappers tungkol sa uncle ni Katie na isang F B I, at si Katie pala ay nagsinungaling sa kanila tungkol sa secret code. Dahil ayaw nilang imbestigahan sila ng F B I at ang human trafficking business nila, ang boss nila na si Boris ay sinabihan si Jeff na patayin ang dalawang babae at itapon ang katawan nila. Habang sila ay nag-uusap hindi nila alam na si Katie pala ay nakikinig sa kanila. At habang nangyayari ito, pinuntahan naman ni Jason ang restaurant kung saan huli niyang hinatid sina Katie at Sloan. Tinanong niya ang barista kung ano ang nalalaman niya. Natandaan naman ng barista ang dalawang babae at ang sasakyan na sinakyan nila. Sa sunod na araw, sinabi ni Katie kay Sloan na plano ng mga kidnappers na patayin sila. Sunod ang mga kidnappers ay dumating at iniwan nila si Scruffy para bantayan sila. Ginamit naman ni Katie itong tsansa para akitin siya, at nang makalapit siya, kinagat niya ang leeg ng lalaki. Sunod pinakawalan ng dalawang babae ang sarili nila sa mga kadena. Ilang sandali mamaya, ang sheriff ay dumating sa lugar para patayin ang dalawang babae. Pero paglabas niya sa sasakyan niya, ninakaw ni Katie at Sloan ang sasakyan niya. Sunod ang dalawang babae ay nagmaneho papunta sa bayan at pumunta sa hardware store para kumuha ng mga gamit at armas na gagamitin nila sa paghihigante nila. Sunod tinanong nila ang cashier kung kilala ba daw niya si Boris, ang lalaking may blung sasakyan, at kung saan daw siya nakatira. Sa ibang lugar, patuloy pa din si Jason sa kanyang pag-iimbestiga, pumunta siya sa lugar ng car insurance. Gumawa siya ng kwento na kunyari nagkabanggaan daw sila ng blue na sasakyan at tinatanong niya kung sino ang may-ari nito. Ang boss naman na si Boris ay kakarating lang sa bahay niya, at lumalabas na si Katie at Sloan pala ay pasikretong naghihintay sa kanya at pinagbabato siya ng bola ng tennis na puno ng pako. Ngayong ang sitwasyon ay baliktad na, si Boris ay nagmamakaawa na para sa buhay niya, inoffer niya din lahat ng pera niya sa dalawa, buhayin lang daw siya.
Sa mga oras na yon, si Jason naman ay dumating sa harap ng bahay ni Boris. Balik sa loob ng bahay, si Katie at Sloan ay tinatanong si Boris kung sino daw ang lalaking nakasuot ng baboy na maskara na bumisita sa kanila nakaraan. Nang tumanggi si Boris na sabihin sa kanila, kinuha ni Katie at Sloan ang ginawa nilang armas at pinasok ito sa likod niya. Nang si Jason ay sa wakas pumasok na sa bahay, lumalabas na si Katie at Sloan ay nakaalis na, at nakita niya ang malapit ng mamatay na si Boris sa lamesa. Sunod nakarinig si Jason ng tunog ng sasakyan at agad na lumabas pero ang dalawang babae ay nakaalis na. Si Katie at Sloan ay nagmaneho paalis sa lugar habang si Jason naman ay dinala si Boris sa hospital. Sa sunod na eksena, ininform ng sheriff si Jason na patay na daw si Boris sa hospital. Si Jason ay lalong nag-alala kaya napagdesisyonan niyang tawagan ulit ang telepono ni Katie, subalit sa mga oras na yon ang telepono ni Katie ay tumunog sa bulsa ng sheriff at dahil bistado na siya, nilabas ng sheriff ang baril niya. Sa ibang lugar, si Katie at Sloan ay huminto sa harap ng isang simbahan, at dito nalaman natin na ang lalaki palang nakamaskara na baboy ay ang pari ng lugar. Si Sloan ay pumasok sa loob ng simbahan, at nakaharap niya ang rapist na pari. Sa tulong ni Katie na itumba ng dalawa ang gagong pari. Habang si Katie at Sloan ay nagmamaneho, makikita natin na silang dalawa ngayon ay kontento na. At nang sila ay huminto at lumabas sa sasakyan, lumalabas na ang pari o ang lalaking nakamaskara na baboy ay nakatali sa likod ng sasakyan simula pa ng pag-alis nila sa simbahan. Bilang huli nilang banat, binuhusan nila ng gasolina ang pari at sinunog nila bago sila bumiyahe ulit. Habang ang mga babae ay tagumpay sa mga ginagawa nila, si Uncle Jason naman ay naging hostage ng sheriff. Lumalabas din na ang sheriff ay may bagong huli din na dalawang batang babae. Sa kabutihang palad, si Katie at Sloan ay dumating para iligtas sila. Tinali nila ang sheriff at tinorture nila siya, gamit ang isang larong Russian roulette. Makikita natin ngayon na ang dalawang babae ay medyo psycho na din, pero hindi natin sila masisi dahil sa pinagdaanan nilang dalawa sa kamay ng mga kidnappers. Sunod ang sheriff ay nagmakaawa at nagsorry sa mga ginawa niya pero binaril agad siya ni Katie sa ulo na ikinamatay niya. Sunod pinalaya ni Katie at Sloan ang mga nahuling babae at sinabihan nila sila na palayain si Uncle Jason.
Tinanong ni Jason ang mga babae kung sino ang pumatay sa sheriff, pero ayaw sabihin ng mga babae kung sino dahil sa utang na loob nila kay Katie at Sloan sa pagligtas sa kanila. Sunod, si Katie at Sloan ay pumunta sa bahay ng nanay nila Jed at Lucas, nilagyan din nila ng drugs ang inumin ng matanda tulad ng ginawa sa kanila nakaraan. Tinali nila ang matanda at dinala nila sa basement, kung saan si Jed ay nakatali din. Pinalo nila ang ulo ni Jed ng bat habang pinipilit nila ang nanay niya na manood. Sunod dinala nila ang matanda kay Lucas, kung saan nakatali din ito sa upuan. Subalit sa halip na bugbugin nila siya, binigay nila sa kanya ang bat at inutusan nila siya na paluin ang nanay niya. Ang nanay niya ay nagmamakaawa sa kanya na huwag gawin ito, at nang ayaw niyang gawin ang pinapagawa ng dalawa, binaril nila siya. Pagkatapos, inayos ni Katie at Sloan ang katawan ni Lucas para palabasin na nag-suicide siya, lumalabas na plano pala nila na isisi sa kanya ang pagpatay. Dahil desperado na, ang matanda ay inoferan sila ng pera para wag lang daw siyang patayin. Pero sa halip na buhayin siya, si Katie ay kumuha ng lawnmower at brutal na pinatay ang matanda gamit ito. Sa sunod na eksena, si Uncle Jason ay dumating sa bahay nila Katie para sunduin siya at si Sloan. Lumalabas na ilang araw na ang nakakalipas. Si Katie at Sloan ay hinatid ni Jason sa airport at excited na silang pumunta sa New York para mag-shopping. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe my channel for more videos.